Tapos na. Ang sanggol sa kanyang pagguhit. Ano ang gusto mong kainin? O gusto niya ng hotcake? Gagawin mo ba ito para sa kanya? Handa na ba ang lahat? Enid, huwag mong sayangin ang masa. Ganyan lang. Handa na si Wednesday. At si Lola? Handa na siya. Sige. Magsimula na tayo. Kaya, handa na ang masa ko. Alam ko na kailangan kong magluto ng branded na pancakes. Ngayon, gumawa tayo ng stack at ipakain sa mahal kong apo. Mmm, napakabango. Voila! Handa na. Ngayon, magdadagdag tayo ng matamis para siguradong magustuhan ng sanggol. Magdagdag tayo ng paborito kong maple syrup at mas maraming mantikilya sa ibabaw. At magkakaroon ako ng rainbow pancakes. Lumalabas na meron akong masa na may lahat ng kulay ng bahaghari. Oh, asol. Sige, ibuhos mo. Hello? Hello? Aray! Nabalot ako ng masa. Ayos lang, huwag mag-alala. Lulunasan ko ito ngayon. Handa nang magluto. Heto na, ang unang pancake. Perpekto. Ano ang rainbow kung walang unicorn, di ba? Oh, tapos na ako. Lola, ano sa palagay mo, hura? Oh, hindi ko mahanap ang itim kong pangkulay. Oh, wala ito dito. Bagay? Oh, nandito na. At dinala mo ang pangkulay ko? Salamat! Magaling! Magpatak ng ilang patak at tapos na tayo. Ngayon, eh nilalagay namin ang pangkulay sa hiringgilya. Mas madali talagang magguhit ng ganon. Ngayon, ay naglalagay ako ng nakakatakot na sapot ng gagamba. At ang gagamba. Oh, ang cute naman. Ang sarap! Tingnan mo ang mga gagamba na ito. Palamutian ng plato ng sariwang dugo. Oh, strawberry syrup ang ibig kong sabihin. Ikalat ang sapot at ang aking mga cute na gagamba. Isang obra maestra. Wow, Miyerkules! Nakakatakot at masarap pala. Masarap, di ba? Ang sarap tingnan. Handa na ba ang lahat? Baby, tikman mo agad habang mainit. So, ano ang meron tayo dito? Ang ganda ng lahat. Oh, totoo bang gagamba ito? Oh, paborito. Oh, isang pancake ito. Nagdesisyon si Wednesday na takutin ako muli. Baka mas masarap ito kaysa sa hitsura. Ang mga gagamba ay cute at hindi nakakatakot kapag nakakain. Masarap. Ano naman ang susunod? Oh, isang bungkos ng pancake na may syrup. Mmm, magiging masarap ito. Kailangan nating subukan. Masarap, matamis. Mmm, masarap. Anong kasunod? Wow, ito ay isang pancake na unicorn at isang bahaghari. Ah. Yehey, lumipad ka, aking unicorn, at palipad sa aking bibig. Mmm, may waga.
Sige, sige, sige.
Nagwagi ang mga pancake na unicorn. Binabati kita. Enid, binabati kita. Gusto ko ng pritong patatas. Igagawa mo ba ako? Gutom na gutom na ako. Oh, baby, huwag kang mag-alala. Mga propesyonal na may karanasan ang nagtatrabaho sa kusina. Oo, Lola? Oo, tama iyon. Ah, anong nangyayari? Oo, halika na. Nalagyan tayo lahat ng balat. Maaari ka bang maging mas maingat? Oh, Enid, Sunshine, maaari ka bang maging mas maingat? Oh, ang cute mo. Kailangan mo ba ng tulong? Sige, ilabas natin ito. Oh, kita mo? Salamat, Lola. Ngayon, puputulin ko ito gamit ang isang espesyal na kutsilyo. Tingnan mo ang magandang patatas. Kulot. May isang crazy na ideya na pumasok sa isip ko. Gusto kong gumawa ng may kulay na patatas. Hindi ba't ito ay cool? Magkakaroon ako ng mahusay na rainbow na patatas. Tingnan mo. Siguradong hindi pa ito nakita ng baby. Handa na. Kailangan na nating iprito ito. Dagdagan pa ng kaunting mantika. Ngayon, iprito na natin ito. Astig, di ba? Sobrang dali nito para sa akin. Sa tingin ko magiging chef na ako sa lalong madaling panahon. Isipin mong suot ko ang sombrero ng chef. Oh, paano kung kulay bahaghari ito? Oh, handa na ang mga patatas ko. Enid, ang galing mo. Lumabas ito ng maayos. Nagpiprito na rin ako ng patatas ko. Kumuha ako ng ordinaryong patatas, hindi kulay. Pero napakasarap din at malutong. Ah, ang hirap tumigil. Maglagay tayo ng ketchup. Ah, masarap. At handa na rin ang aking patatas. Pwede mo nang ilabas. Ngayon, kukulayan ko na ito. Nadumihan ako ng kaunti. Bagay sa akin ang itim, syempre. Pero hindi pa ako handa para sa bagong estilo. Gusto ko sanang kulayan ng itim ang mga patatas, hindi ang sarili ko. Mayroon akong tunay na mga patatas mula sa mainit na impyerno. Ngayon, ang natitira na lang ay gawin ang huling hawakan. Ayun! Hindi mo inakala na ito ay magiging itim na patatas lang, hindi ba? Si Klaus ito. Baby, ang mga patatas ay handa na. Wow, ang ganda ng patatas. At si Wednesday ay nagdesisyon na takutin akong muli, pero hindi na ako natatakot. Isang tambak ng patatas. Wow, super sarap. Hindi ko kayang tumigil. Ah, at ano ang meron tayo dito? Oh, ito ay karaniwang patatas na may ketchup, pero hindi rin naman masama. Mm, sobrang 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 sarap. Mm, napakasarap.
Oh, pero ito ay agad na nakakaakit ng maraming atensyon. Ito ay rainbow fries. Nakikita ko lang ito sa aking mga panaginip. Ah, ang aking mga ngipin ay may mantsa, tingnan mo. Busog na ako! Pero ang rainbow na patatas ang magwawagi. Well, Enid, nanalo ka na naman. Congratulations, mahusay. Tapos na ang baby sa pagdrawing. Ano yan ngayong oras na ito? Gusto niya ng burger. Wow, handa na ba lahat? Siyempre, handa na kami. Gagawin ko ang pinakamahusay na burger sa buhay ng bata. Ngayon, iprito ang buns, idagdag ang matamis na kamatis, dapat ay hiwa sa singsing, at syempre, giniling na karne. Napakahalaga na gumawa ng mga patty mula sa giniling na karne. Kaya, maaari mong simulang i-roll ang cutlet. Pandesal, berdeng salad, sariwa, makatas na patty sa ibabaw nito, keso, kamatis at isang pandesal para takpan ang lahat. Horay! Handa na ang lahat. Oh, ano ba, Enid? Ito ay simpleng sandwich lang. Huwag mo akong purihin. Kaya, mayroon din akong ideya. Ang mga tinapay na ito ay mukhang mabuti, maayos, pero kukuha ako ng mas masarap. Donut. Maglalagay ako ng strawberry syrup sa ibabaw. Matamis. Sa aking burger, ang pangunahing bagay ay maraming matamis. Mahilig ang bata sa lahat ng maasim, matamis at masarap. Gagawin ko ito. Oo, ang candy ang pinakamahalaga. Kaya, ang tanging natitira ay idagdag ang marshmallows. Mmm, masarap. Napakasarap at matamis. Oh, wow! Gusto ko rin kainin ang sugar bomb. Takpan ito! Handa na. Wow! Oh, oh, narito na ang aking mga itim na buns na handa na. Ngayon, ilalagay ko ang keso dito at ang patty na pulang karne. Kami, kailangan ng mas maraming keso at mas maraming dugo. Tama yon. Ketchup. Kaya ngayon, maaari mong takpan ito ng isa pang tinapay. At huwag kalimutan ang finishing touches, chips, pero hindi para sa akin. Para sa isang burger, magsisilbi silang cool na panghawak para sa aking monster burger. Thing, kailangan ko ng iyong tulong. Oo, sige na. Hindi ka naman niya kakainin. Wala nga siyang bibig. Gusto mo bang kunin ang mga mata kong marmalade? Hoy, gusto ko talaga sila. Salamat, Thing. Nakuha mo ako ng mga mata ng marmalade. Bagay din ito sa'yo. Pero sa ngayon, mas kailangan ko ito para sa burger ko. Napaka-cute ng burger ko. Handa na para tikman? Mmm. Ang ganda ng mga burger. Alin ang uunahin ko? Oh, sisimulan ko itong kakaibang isa. Nakakatawa. Oh, at napakasarap. Maganda. Ano ang susunod? Oh, sige. Mukhang ako ang nag-drawing ng burger na ito. Siguradong masarap ito. Susubukan namin.
Kadiri, sibuyas. Ayoko ng sibuyas. Hindi ko na susubukan ulit. Oh, talaga? Sige. Ito ba ay isang matamis na burger mula kay Enid? Oh, ang astig. Ang tamis at sarap. Hindi ko makapili. Halika na. Panalo si Wednesday. Hmm, kahit mga mata na parang marmalade sa ibabaw. Gustong gusto ko to, Miyerkules. Binabati kita. Masaya ka ba dahil dyan? Wow, sige na. Miyerkules, ngumiti ng mas malaki, ipakita mo mga ngipin mo. Sige, ang ganda ng ngiti mo. Gusto ko ng kakao. Mahahanap mo ba ako? Handa na ba ang lahat? Ayos, sana masarap ang lahat at magustuhan ito ng baby. Sino ang magsisimula? Ah, ngayon ay hahaluin ko ang kakao at gatas sa kaserola. Dapat maging sobrang masarap ito. Magdagdag tayo ng tsokolate. Mmm, inumin na tsokolate. Kaya ang aking kakao ay maaari lamang nasa isang tabo na may aking mukha. Mas mabuti iyan. Ipaalam sa lahat kung sino ang numero uno dito. Lola, ikaw talaga ang pinakamahusay. Pero magkakaroon din ako ng koko na hindi mas masarap sa'yo. Nakahanap ako ng mga napakasarap na tsokolate. Ngayon, magdadagdag ako ng konting asukal sa kawali at syempre, konting asukal lang, tama? Hindi, hindi kita pinapakinggan, Lola. Sige, kailangan natin ng gatas. Oh, sige na, buksan. Aray! Natapon ako, pero ayos lang. May sapat para sa kakao. Okay, hindi ko ito maiiwan lang na puti. Ngayon magdadagdag tayo ng pangkulay. Mukhang napakaganda. At magagamit ang dilaw na krema. Ngayon, gagawa tayo ng masarap na guhit at huwag kalimutan ang makukulay na sprinkles. At ihalo natin ito sa ating kakao. Cool, di ba? Sa tingin ko, sobrang ganda. Matutuwa ang bata. Higit pang matatamis at palamuti. Ano sa tingin mo? Yay, ang astig. Isang straw na may bahaghari. Tapos na ako. Oh, Thing, nakita mo ba itong kulay na kaguluhan? Sino ang katabi kong nagtatrabaho? Sa palagay ko, alam mo na kung anong klase ng kakao ang gagawin ko. Ibubuhos ko ang kakao na kasing dilim ng langis sa paborito kong baso. Magdagdag ng mga palamuting nagpapaliwanag at mga bulate. Pero mga bulate ng marmelada, hindi natin sila masyadong tatakutin. Handa na? Hmm, maganda. Kapag handa na ang lahat, ito try na natin. Baby, handa ka na ba?
Opo. Palagi akong handa. Ang lahat ay mukhang napaka-appetizing. Ang koko na ito ay napakamatingkad. Tiyak na ginawa ito ni Enid. Masarap! Oh, ito ang paborito kong koko mula sa aking lola. Tingnan mo ang tasa. Mm, ang kakao mula kay Lola ay laging masarap. Oh, Miyerkules na naman. Mga paboritong bungo. Subukan natin ito. Mmm, marmalade at kakao. Ang sarap nila. Hmm, pero kailangan kong pumili ng isang bagay at pinipili ko ito. Nana Tingin ko kung ano ang nasa ilalim ng iyong cloche. Oh, may corn dog si Mia. Ayos! Ano kaya ang kay Jane? Sige, buksan mo na ang iyong cloches, Jane. Wow! Buto ng aso yan! Jane, hindi ko alam na aso ka pala sa puso. Oo nga, madali lang. Ngayon susubukan ko ang corn dog na may tsokolate. Wow, mukhang napaka-appetizing nito. Wow, masarap at ang haba ng stretch ng keso. Hmm, nakain ko na ang isang corn dog. Oras na para sa pangalawa. At pangatlo, kakainin kita rin. Ooh, ang sarap mo! Lumalabas na bagay pala ang keso at tsokolate. James, pwede ka nang magpatuloy. Tapos na ako. Halika na. Oo nga, sa totoo lang ayaw ko yata. Ang buto ng aso na ito ay mukhang walang lasa. Oo, sa tingin ko, kahit tsokolate ay hindi makakatulong sa'yo. Pero sulit pa rin subukan.
Kadiri.
Napakahirap, hindi ko makagat.
Sa akin!
Tama yan.
Ano? Hindi.
Molly, punta ka sa...
Oh, ang cute mo. Gusto mo ba itong buto? Kaya mo itong kainin, di ba?
Ano? Ano? Oh, heto na, sweetie. Ang cute mo naman. Naghihintay kami ng bagong sweet.
Beep! Kuhanin ang ikaapat.
Buksan muna natin si Jean sa pagkakataong ito. Ano ang gusto mo?
Salamat sa panonood.
Oh, Pocky Sticks.
Kita tayo sa susunod.
Sobrang liwanag. Mia, buksan mo ang iyong plush. Hindi na kami makapaghintay na malaman kung ano ang nasa ilalim. Oh, ito ba ay celery? Ako muna ang magsisimula. May masarap akong stick dito. Tingnan mo kung paano ko ito gawin. Ganyan lang. Ang sarap!
Hmm, ang sarap nito.
Oh, ang galing! Oh, alam ko. At susubukan ko pa ang iba nito. Pero gamit ito.
Chocolate. Hmm, sigurado akong napakasarap. Oh, ang sarap. Gusto ko ito.
Ang sarap. Nakaisip ako ng magandang ideya. Hihiram ako ng ilang chopsticks. Oh, hindi! Akin lahat ito. Hindi ako magbabahagi. Kulang pa nga ito para sa akin. Gusto kong kainin lahat ito. Panahon na para isawsaw lahat ng mga sticks sa tsokolate. Ang dami.
Marami sa kanila. Ang ganda mo. Fully covered ng tsokolate, ah. Gusto ko nang kainin lahat ngayon. Mmm. Napakasarap nila. Tapos na ako. Tria, ikaw na ngayon. Tara na.
Marco!
Tama. Ang celery na ito ay mukhang...
Kakilakilabot.
Paano ko makukuha ito?
Malaki ito na parang tsokolate.
Sige.
Simulan natin sa dahon. Oh, mukhang kakilakilabot din ang apoy dito. At ang tsokolate ay basta, uh, malusog.
Meow.
Hindi tinatabunan ng tsokolate ang lasa ng kinchay. Kailangan kong tipunin ang lahat ng lakas ko para kainin ang lahat ng mabilis.
Parang pulis ako.
Alam mo, mahal ko siya.
Kahit na mo. Kaunting tsokolate o...
Tama siya ngayon. Oh, may natira pang mga piraso. Hindi pa ba ako tapos?
Oh, ang huling piraso. Handa na. Nako, parang masama ang pakiramdam ko bigla.
Salamat.
Ayos ang ginagawa mo, Mia.
Ano ang meron ka ngayon? Binubuksan ang mga klosye. Oh, masayang pagkain mula sa McDonald's. Astig. Ikaw naman, Mia?
Kadiri, Carl!
Grabe, parang nakakasuya. Simulan natin kay Jane. Sigurado akong may masarap siya. Ngayon, gagawa ako ng review ng aking Happy Meal. Maraming kasama itong treats. Meron ding magandang makatas na burger dito. Oh, ang sarap! Tingnan mo yan. Mmm, mahusay. At meron akong ilang french fries. Masarap. May iba pang bagay dyan.
Ito ang interesado kami sa.
Wow! Ano yan? Isang ice cream. Oh, ang astig! Lahat mukhang masarap. Dapat siguro subukan ko muna ang burger. Mukhang nakakatakam. Oh, tara na. Kailangan mo subukan yan kasama ng tsokolate. Oh, tama. Nakalimutan ko. Pero hindi bagay ang burger at tsokolate. Okay, malapit na akong matapos. Subukan natin ang baka na may tsokolate. Sa tingin ko. Mm, talagang masarap ito. Gusto ko ito. Mmm, kahanga-hanga. Susunod ay mga french fries. Isasawsaw ko sila sa tsokolate at tingnan kung mas masarap pa sila kaysa sa burger at tsokolate. Aalamin natin ngayon. Wow, talagang masarap. Gustong gusto ko to. Ngayon, oras na para sa pagbabahagi sa palagay ko. Oh, salamat. Ang bait mo naman. Oh, ito ay talaga kamangha-mangha.
Ayoko isawsaw ang isang patatas ng paisa-isa. Isasawsaw ko ito lahat.
Uy, tingnan mo. Takpan mo ng lubusan ng tsokolate yan. Wow! Mukhang kamangha-mangha at super masarap ito. Bakit hindi nagsisilbi ang McDonald's ng patatas na may tsokolate? Kailangan sabihin sa kanila na ito'y masarap na ideya. Oo, naiintindihan ko. Napakabango na nito. Teka, meron din akong ice cream. Narito ito, talagang talo at realistiko ang sarap. Ngayon ay susuriin natin ang lasa kasama ang tsokolate. O ito'y... Pagkatapos ng lahat, ang pagkain ng ice cream cone sa huli ang pinakamabisang solusyon. Mia, ikaw na. Hmm, tapos na ako. Tara, tuloy mo. Ano? Oh, tingnan mo. Nakalimutan ko na ito.
Pero ayoko. Sige. Sige, sige.
Kailangan ko pa ring subukan. Siguro magiging mas mabuti ito kung may tsokolate. Sana mas mabuti kahit kaunti.
Oh, hindi. Nakakasuka ang lasa. Kailangan pa ng mas maraming chocolate beer. Oh, hindi.
Ang hirap ko ngang tingnan sila.
Oo, grabe. Nakakadiri talaga. Naku. Pero nagawa ko. Masaya ako para sa sarili ko pero hindi masaya ang tiyan ko dahil sa hapunang iyon. Oop! Pasensya na, Jane. Totoo bang sobrang lakas ng amoy nito? Oops. Eh, hindi na ako makapaghintay malaman kung ano ang nasa ilalim ng mga hood ninyo, mga babae. Oh, Jane. Matamis na singsing na lollipop ito. Oh, ang galing. Tumingin ka dyan. Ang iyong kamay ay kumikinang. Alam ko. Gustong-gusto ko to. Ano sa tingin mo? Hindi ba maganda? Dapat sila isawsaw sa tsokolate kaagad.
Naku, ang sarap ng lollipop na may tsokolate.
Oh, masarap! Bawat isa ng magkahiwalay.
Lalo na kung isang beses mong dinilaan.
Alamin natin kung ano ang meron ako. Oh, may Cheetos ako. Maanghang lang sila. Gustong-gusto ko ang Cheetos, pero hindi ang maanghang. Kailangan kong tikman ang Cheetos.
At basahin ang pagka-sharp.
Sa isang sampung puntos na iskala. Eh, hindi naman matalim. Sa tingin ko, sulit subukan ng marami ng sabay-sabay. Isaksak natin sila sa stick at isawsaw ang lahat sa tsokolate. Oh, mukhang masarap ang mga Cheetos na ito sa tsokolate. Mm, tingnan mo yan. Mm, subukan natin. Oh, masarap. Kailangan kainin ang lahat. Lahat. Oh, ito na ang anghang. Ah, sa tingin ko kaya ko ito. Oh, hindi. Hindi ako makagalaw. Jane, napaka-cute pala. Hindi ko na kaya.
Oh, hindi! Tumigil ka! Hindi! Ako'y...
Grabe, napuno ako ng uling. Ay, naku! Nasusunog pa rin ito. Kailangan natin itong banlawan ng tsokolate. Handa na kami.
Dapat ginawa ko yun.
Tulong yan o tapos at ngayon?
Malapit na ako mo.
Bubuksan niya ang cloche ng sabay. Magaling. Oh, pakwan. Magaling, Mia. At...
Paano naman ikaw, Jane? Naku! Sagot ko lamang na broccoli. Yak, nakakakilabot.
Simulan natin Jane.
Suriin, repolyo.
Tina,
Sige.
Siya na may tsokolate.
gusto ko nang may matikman kasama niyan.
At nakakadiri. Nakakabagot. Kumuha tayo ng maliit na piraso gamit ang kutsara. At kahit ang jelly ay kahila-hilakbot, sana ang jelly na may tsokolate ay maging hindi gaanong kahila-hilakbot.
Oh, kailangan ko pa ng marami.
Chocolate.
Ay, hindi.
Nakakadiri. Tolerable ito kapag may tsokolate. Pero hindi pa rin perpekto. Sige, dagdagan pa ng tsokolate siguro. May ilang piraso pa. Kadiri. Ikaw ang pinakamasamang piraso ng...
May broccoli pa? Hindi.
Ay, hindi. Kailangan natin ng mas maraming tsokolate dito. Okay, kaunti pa. At nakakadiri ito. Hindi ko ito nagustuhan kahit kaunti. Yehey! Sa wakas matitikman ko na ang pakwan na may tsokolate. Isawsaw natin sa tsokolate. Mas mabuting subukan na agad.
Hmm. Ang sarap! Gusto ko pa ng marami!
Kailangan ko ng mas maraming tsokolate. Masarap. Mmm, ang sarap. Gustong-gusto ko ito.
Sige.
Oh, dalawang piraso na, pangatlo na, at dalawa pa ang natitira.
Gusto ko ang pakwan na may tsokolate.
Isa itong obra maestra.
Okay. Pero hindi ko iniisip ang tungkol sa mga buto na lumalabas. Hinto na!
Paparating sila.
Hinto na ang pag-aaway!
Sumama ka sa akin, hello.
Mia? Ano? Paumanhin.
Pero napakasaya nito.
Magbukas pa tayo ng ilang cloches. Mas maraming papel na gunting at kayo ang magpasya.
At ako muna.
Ooh, cornflakes. Ayos. At may raw eggs ako. Oh, hindi kay bangungot naman. Pero ako ang pinakaswerteng lahat. Ngayon, subukan natin ang cornflakes. Oh, ang sarap tignan. Sigurado akong perpekto sila pag may tsokolate. Oh, cereal ito. Wala akong gatas. Pero magkakaroon ako ng ibang ulam. Cornflakes na may tsokolate sa halip na gatas. Napakagandang ideya, di ba? Dapat talagang masarap ito. Wow, ang astig nito. Oh, subukan natin.
Ikaw.
Talagang masarap ito. Ting, kailangan mo talagang subukan ito balang araw. Handa na akong dumila ng plato dito. Mabuti pa rin. Mabuti pa rin. Mayroon ba akong hilaw na itlog? Paano ito kakainin kasama ng tsokolate? Kung didilaan mo ang tsokolate mula sa itlog. Pero masarap. Pero ano ang mangyayari kung kagatin mo ito? Oo, kaya nang naisip ko. Masarap ito, pero ang pagbasag ay nakakatakot. Nakakadiri. Tingin ko, tapos na ako. Oo. Pwede mo bang ibigay sa akin ang mangkok, Jane? Sige, sir. Salamat. Ngayon babasagin ko na lahat ng itlog sa loob. Perpekto! Isa pa, at lagyan natin ng tsokolate sa loob ng mangkok.
Perpekto. Napuno na natin ang mangkok ng tsokolate at ngayon kailangan natin itong haluin gamit ang panghalo. Heto na. Ayos! Perpekto! Subukan natin ngayon. Wow, mas mabuti na. Handa na akong inumin ito ng buo. Ang sarap! Oh, Mia, ang sarap! Oh, may bigote ako! Oh, salamat! Ang huling mga item ay naiwan. Buksan ang cloches kaagad. Wow! May puppet si Mia! Ang astig! Dapat masubukan ito. Ito ba'y marmalade? Ang astig. Oh, gusto ko na itong subukan kaagad. Ang una kong marmalade na puppet. Oh, isasawsaw ko ito sa tsokolate pagkatapos. Ang sarap! Ano sa'yo, Jane? Oh, may pangalawang paa ako. Ew, ang sama niyan. Okay, ako ang mauuna.
Tingnan mo yan! Tsokolate sa lahat ng marmalade. Durugin mo. Oh, kailangan kong subukan.
Ngayon na.
Hmm, ang sarap at malagkit. Gustong-gusto ko ito. Hindi ko kaya.
Tumigil! Mm, ang sarap. Ito'y parang panaginip lang.
Malapit na tayong matapos. At ito na din. Ikaw na naman. Sigurado ka ba? Ayoko talagang subukan itong pagkain ng manok. Mukhang nakakatakot. Oh, sana ang tsokolate ay magpaganda nito.
Oh, kakilakilabot.
Salamat.
Kailangan ko ba talagang subukan ito? Nakakadiri ito! Ang mga kuko ng paa na ito ay sobrang haba.
Huwag kang gumalaw. Kadiri.
Kahit na hindi ko ito kinakain, naku, nakakadiri itong tingnan. Oh, Jane, mahusay ka, sige lang. Ang natitira na lang ay kainin ang natitirang laman ng mangkok. Tapos na. Ay, dati akong naglalakad sa lupa, tumatakbo, at nangingitlog. Bakit hindi ako hinahabol ng malas?
Salamat.
Oh, may ilang piraso pa. Ay,
Hindi.
Nakuha mo.
Hindi ko kaya.
hindi ko kaya.
Sino ang pinapakain ng taong ito?
Oh, sige, sa tingin ko.